Parang sumarap din.
Oo, ah, dating ng kare-kare niya medyo sosyal na may mura. Anak niya.
Boyfriend ng anak ko. Yung anak ko, yung lalaki, nakikita mo yun. Ba't di mo dinala yung anak mo ng siomai?
Nagpabili ng hotdog eh.
Ah.
Nagluutak noon, pabago-bago. Sampung piso pa rin.
Palamig. Luto pa.
Bayad na ba yung una ko? Bayad na ba 'to? Parang feeling ko, parang hindi pa 'no?
Bayad na. Oo, basta lumayas ka lang.
Oo, akin na oo nga. Oo nga.
Hindi, sakto isa pa, di babayaran mo na lang siomai.
Eto, oh.
Oh, siomai na lang yung babayaran.
Masarap guys.
Lutuin, no?
Matagal.
Matagal yan kasi huli. Tama yan, dinadala dyan, luto na, iinitin na lang. Kaya minsan yung customer niya nakapila.
Wala siyang pagkakaiba dun sa mga nagtitinda ng chicken na mga yung yung mga ganyan-ganyan lang.
Oo, iba talaga yan.
Hindi, walang pagkakaiba.
Ah, wala.
Ano nga lang, magandang pakinggan nga lang dahil
Yan, customer namin yan doon sa kabila.
Hindi saan?
Hindi naman daw masarap, sabi niya.
May tissue ka?
Yung number ni ni Nuno ang daming natawag, di ko alam kung ano yun.
Salamat.
Saan?
Sa number niya.
Ah, home credit ata yan. Pag maraming natawag, home credit yan.
Kasi nagpalit nga kami ng SIM card. Kinuha niya yung SIM card.
Luto na ata yan, Jill, ah. Sisay ka to? Ah. Sabi mo, andito ka tayo sumayan. Di ba ngayon yun, may tinidor?
Masarap siya guys.
Luto na ata yan, Jill. Patayin mo na. Oo, luto na.
Okay na, luto na yung big na yan eh.
Pa, ano pa? Dalawa.
Yung malaki pa ulit.
Oo, kato. Bali, ta, ba tag twenty-five?
Op, opo, twenty-five.
Bali, tatlo pa. Tatlo.
Tatlong order pa po.
Oo, tatlo. Para one hundred, no?
Tatlong order. Dine in po ba?
Hindi, dadaling ko na.
Dadalhin na yung ma'am. O, dito lagay ko na lang.
Masarap siya. Pwede, pwede videoan ko? Ito lang.
Bali, tatlong order pa, ma'am.
Ah, opo, bali, para one hundred.
Ano?
Ang ganda.
Ang ganda. <laughs>
Ganda at masarap.
O yan, videoan mo lahat, ma'am, oh.
Sige. Sige, hindi ko naman binidyoan mukha niya. <laughs> Ito lang naman po.
Mm-hmm.
<laughs> Okay, bili na kayo dito.
Oh, maraming nag-ano niyan, ma'am.
Masarap.
Nagbibideo dyan.
Ayan siya.
Nagpa-vlog ka din pala, no, ma'am?
Opo. Ayan siya, guys. Ito yan, guys, ang kinain ko ngayon. Big siomai. Masarap siya. At ayan, magbe-bring home ako nitong ano. Ayan siya, oh.
Bali, ano?
Okay. Ayan, mas gulaman pa. Masarap yan. Okay. Ayan, guys. Maliban sa kinain ko kanina, magbe-bring home pa ako ng tatlong order. Para sa aking apo at anak. Ito po, bayad po.
Ah, thank you, ma'am. Ay, pang sili.
Okay. Ayan siya, guys, oh. Sili tapos garlic.
Baka gusto mo, ma'am, magbiling alamang, one hundred pesos lang.
Hmm, sige po, sa sunod na lang.
Ayun, ma'am, mo, tingnan mo.
Hmm.
Wala, kabla ka. Thank you, ma'am.
Okay. Ay, tapon ko muna itong basura ko.
Ganito, ma'am, ang alamang namin, madam, oh. Ganyan, oh, one hundred pesos lang yan.
Ah, ito yung alamang niya. Worth one hundred yan. Ayan guys, dito lang yan sa Biñan. Ayan, sa harapan ng Trimix. Galing kasi ako sa school ng Santa Catalina. Yung dati kong pinagtrabaho. Tapos ito, nagutom ako. Gusto ko kumain ito. Ayan siya guys. Ayan siya guys. Oh, nakasum... Okay. Thank you. Nakakain na ako at may bring home pa ako. Okay. Thank you so much.
Plato lang talaga yun. Plato ng lahat. Ito na kanin, wrap. Ayun ba?
Mo.
Ma, eh, ha,
Bawang. Siomai karton. Magkano isa niyan, Mi? fifty.
Nagbibidyo ako. Ang ingay niyo.
fifty daw eh. Lahat.
Mm.
Saan ka bumili niyan, Mi? Doon sa kabilang bahay?
Sa ano?
Doon kay Julius?
Sa bayan.
Ah.
Ang lapit na masyadong kamay mo. Na ano ang kamay ko. Ay, putik.
Kasama pa. Cut!
Ay.
Wala na, nakat ko nami.
Hmm, sige.
Joke lang.
Saglit lang. Hindi, tingnan mo, isinter mo.
Ha?
Naglalagay. Wow.
Nakasara yung gate, di sinarado ni Kira.
Yung may halo ng ano, plastic.
At ayan na guys, ang aking biniling pork siomai.
Yung may halo plastic.
Ayan, ready, ready to eat na yan.
Ano ba naman sa akin ang ano dyan ang tingnan mo?
Thank you for watching guys.
Okay.
Bye-bye.
Tapos na.
Patay nga.
Hmm. Ganyan ba yung kanina?
Oo, oh,